Yun. Magandang hapon mga kabayan. Hapon dito sa Canada, Calgary. Um, April twenty-three, five forty-nine ng hapon. Uh, ngayon ay Tuesday.
Calgary. Hindi ko matandaan kung west to.
Ganda ng panahon, no? Yun. Maaraw. Magsa-summer na. Sana dire-diretso na to. Although medyo malamig pa rin sa sa gabi, kailangan mo pa rin mag-jacket or yeah, jacket na medyo makapal kasi kagaya kagabi, uh, naka-hoodie lang ako, ito suot ko. Hindi kaya eh. Malamig pa din. Ayun na nga. Maganda ng panahon. Marami ng, kahit gabi, marami nang nakakalabas, gumagala. Ang madami nang madami nang namamasyal. Pupunta kung saan saan. May mga nakaplano na bago magbakasyon. Ang pangit lang pag ganitong panahon, palala ng palala ang nakawan. Totoo yan. Akala ko dati, uh, dito sa Canada, walang ganyan. Pero malala din pala. Nung mga nakaraan nga lang, may mga napanood ako sa YouTube. Yung mga kababayan natin sa Toronto yata yun. O basta dun sa Ontario. Yung isa nakuha yung sasakyan niya madaling araw. Yung isa naman, yung vlogger din. Actually, vlogger din yung isa. Si Michael R S K yata yun. I-check ko yung ano, yung account niya. Tapos si sa Quebec, si Rice Velasquez. Yun, vlogger. Uh, sinira yung susian niya ng dito sa driver's side. Kaya pinagawa niya. Actually, nag- na-drive na niya eh. Nalaman lang niya na parang may mali habang nagda-drive siya. May notification yata na bukas yung ano niya, Bukas yung pinto niya. Sinusubukan niyang isarado. Pag ano niya, parang may mali. So, tumigil siya sa unang pupuntahan niya. Doon niya nalaman na parang nadistrongka na yung susian ng sasakyan niya dito sa driver's side. At yung pinakahuli, Toronto yata, kung hindi ako nagkakamali. Uh, Toyota RAV four ang sasakyan nila. Uh, dumayo lang sila kasi may performance yata yung anak nila sa isang lugar. Nag-check-in sila sa hotel. Then, nalaman nila, hindi ko alam kung kinabukasan o yung gabing yun, wala na yung sasakyan nila. Tapos chinek nila sa security. Pagka-park nila, pagkapasok nila ng hotel, wala pa yatang isang oras, may kumuha na sa sasakyan nila. So, yun. Malala ang nakawan dito. Especially carnapping. Eh, akala nyo sa Pilipinas lang nangyayari, ano? Pero dito, sobra. Kami rin, nung tawag nito, bago kami dito, yung bago naming tinirhan, bahay siya eh. May nagrerenta sa, ay, hindi. Yung nagrerenta pala sa basement, umalis na, Pilipino rin, lumipat na kasi nakabili ng bahay. So, walang nagrerenta sa baba. Kami, sa uh, ground floor or main floor. Hindi siya apartment, uh, bahay siya. Tapos, uh, Fiesta Filipino dito sa Calgary. So, linggo, pumunta kami sa downtown. Kasi sa downtown ginaganap yung Fiesta Filipino eh. Actually, wala pa kaming three hours doon. Bumalik kami dito sa, bumalik kami ng bahay, umuwi kami. De, nagpark ako sa garage. Sabi ko, ba't kaya bukas yung gate? Tapos si, nauna yung mga bata sa kananay nila. Tapos bumalik sila. Tapos iba yung mukha nila. Then, yung mga bata, umiiyak na. Yun pala, sira na yung pinto namin. Tapos, kalat-kalat na lahat ng gamit namin.
Ang nakuha, yung laptop ko na niregalo ng, ng isang client ko dati, na iniregalo niya sa akin sa Pilipinas, dinala ko dito kasi maganda siya eh. Mabilis. Tapos, mga alahas, mga gadget ng mga bata, tablets, yun. Ninakaw. Talagang magulo yung loob ng bahay. Kalat-kalat lahat. Ano yun na? Umalis kami ng siguro mga one, mga three thirty, bumalik na kami, nasa bahay na kami. Yun. Itinawag namin sa pulis, saka sa may-ari ng bahay. Ang ano naman ng may-ari ng bahay, pulis na ang ano, kakausapin namin. Tapos ipapagawa na lang niya yung pinto. Tapos, pagdating ng mga pulis, ano lang, tinanong lang kami ng kung anong nangyari, anong saan kami nung time na ano, nangyari yon. Tapos, wala na. Ah, ang sinend sa akin, nag-email sila na kailangan daw ano, mag-attend ako ng counseling. <laughs> Kaya sa Pilipinas wala namang mga ganun, di ba? Bago pa lang kami noon. Mga two months or three months. March, April, May, June. Oh, five months. Five months na kami. Eh, wala, hindi ko pinansin yung mga email nila sa akin. Kasi para sa akin, ba't kailangan ko mag-counseling? Ngayon, ang mali doon, nung kinuha ng miss ko yung ano, yung, uh, bahay, I mean, nirentahan, pumirma na ng kontrata, may nag-advise pala sa kanya ng tinatawag na tenant insurance. Hindi niya pinansin yun kasi hindi rin niya alam. Wala siyang idea kung para saan yung tenant insurance. Yun pala, pag may mga ganong pangyayari, pag may tenant insurance ka, pwede mong i-claim sa insurance company kung ano yung mga nawala sa'yo. Babayaran lahat. Ngayon, since wala, wala siyang kinuhang tenant insurance, wala kaming nakuha, wala kaming nabawi. Anything na nawala sa loob ng bahay nyo, babayaran pala yun.
Ayun ang hindi naman pagkakamali. Uh, wala lang talaga siyang idea, wala ka, lalo na ako. Malay ko ba, di ba? Pero walang idea yung misis ko na napaka-importante pala ng tenant insurance na yun. Pag nanakawan, nagkasunugan, ganun. So, sana wag naman, no? So, ayun. Nga nga na lang kami. Tapos, ng mga sumunod na mga araw, inoobserbahan, inoobserbahan ko yung paligid. Yung pala, yung likod ng garahe ng sasakyan, may mga parang ano doon, natutulog na mga homeless. Kasi madilim eh. Back alley kasi. So, laging meron, hindi nawawalan. Laging nandun yung mga homeless. Minsan, naglalakad-lakad sila, doon sila nagtatagpo sa likod ng garahe. May mga may mga dala-dala silang uh, trash bag, yung itim. Yun pala, mga nakaw yun. So, yun. Pag nagrerenta kayo ng ganon, bahay, or, yeah, bahay, dapat may tenant insurance. Ang mga apartment kasi, kagaya ng tinitirhan namin ngayon, nire-require nila na may tenant insurance. Actually, humingi sila, pag nakapag-apply ka na, hihingi sila ng kopya sa admin. O yung admin humingi ng kopya ng tenant insurance. Ayun. Bali, ang binabayaran namin ngayon is thirty-two dollars. Hindi na, hindi na masama kung may nangyari, di ba? Sa thirty-two dollars o kahit saang lugar, hindi talaga nawawala yung mga ganyang uh, bagay, mga nakawan. Kahit anong bagay, ba bahay, sasakyan, meron at meron yan. Mga shoplifting, shoplifting ba tawag doon? Uh, mga snatching. Kasi meron na rin ako nababalitaan dito sa Canada dati, sa ibang lugar. Wala pa ako nababalitaan dito sa Calgary. Pero sa iba, meron. Talamak. Gaya nga no sa apartment namin ngayon, kasi may kanya-kanya kaming parking spot. Yung tatlong katabi ko, puro Pilipino. O dalawa pala. Yung isa dati, hindi niya alam kung paano nabuksan yung kotse niya.
Pagising niya ng umaga, parang kalat-kalat yung loob ng kotse niya. Although wala man namang nawala, walang nakuha kasi hindi naman siya nag-iiwan ng mga importanteng bagay doon. Pero nabuksan yung kotse niya. <laughs> Yun ang pinagtataka niya. Ngayon, yung isa naman, binasag yung salamin niya sa driver's side ito. Binasag, tapos ang nakuha yung mga barya-barya niya doon. Wala ring ibang nakuha, yun lang. Tapos yung dati kong sasakyan, yung Mitsubishi Outlander, dito, may, et, sa ganito, may mga parang punit-punit yung rubber niya or gasket. Gasket ba tawag dito? Punit-punit. Ibig sabihin, binalak or sinubukang buksan. Siguro susundutin na ganun yung, yung, yung panglock niya. Hindi siguro nagawa o baka may nakakita or something. Pero wala naman sila makukuha dun sa dati kong sasakyan eh. Hindi rin ako nag-iiwan dun ng kung ano-ano. Kahit ngayon, hindi ako nag-iiwan sa loob ng sasakyan ng mga importanteng bagay. So, yun lang. Kahit saan ka magpunta, kahit saang lugar. Ganun. So, ingat-ingat na lang. Sa mga bahay, sarado yung mga bintana, pinto, make sure na nakalock. Ah, mga kotse, uh, huwag mag-iiwan ng mga importanteng bagay. Kasi, lalo na sa Toronto, yung gumagamit sila ng mga gadget eh, para mabuksan yung sasakyan. Ang galing, ano? Iba na technology ngayon. Kahit nakalock yung sasakyan mo, kagaya nung isa, yung nakuha yung sasakyan, yung Honda Odyssey, ay Honda, Honda C R V. Yung susi, parehong susi, nasa loob ng bahay, nasa second floor yata yun. Pero yung sasakyan na buksan, <laughs> walang kahirap-hirap. Na-drive pa palayo. Although nakita rin naman yung sasakyan. So yun, ingat-ingat lang. Hanggang dito na lang muna.